So ayan mga Uragon, nagawa natin yung railing design dito sa ating terrace. So ngayong araw naman to ay magkakabit naman tayo ng wiring. So mag-wiring naman tayo dahil, dahil yung mga nakaraang video natin, uh, nag-wiring tayo na. Ito yung tira na hindi natin na-wiringan dahil sa meron tayong part na ibang ginagawa. So dahil hindi naman natin yung kayang sabay-sabayin lahat, pag isa ay nagawin lang yung pag-kikisami, tapos welding, itong pag-wiring, hindi naman natin yung kayang-kayang pagsasabayin. So kaya step by step natin ginagawa. So dito, uh, medyo na naman nauli yung ating wiring sa ceiling dahil nauna naman yung ating pagsiling dahil sa maraming kadahilanan na di natin naiuna yung ating wiring. Nangyayari talaga yan kapag tayo'y nagmamadali. Kapag tayo nagmamadali sa gawa, talagang nangyayari yung mga bagay na hindi dapat mangyari. So alam naman natin na kapag mag-wiring talaga, kailangan mauna yung wiring bago yung kisame. Pero dito kasi sa sitwasyon natin, uh, medyo alam ko naman yung sitwasyon, kayang-kaya ko naman pasukin yung ilalim ng kisame dahil may one seventy-five yung luwang pa ng kisame. So ibig sabihin kayang-kaya natin pasukin yan dahil may maapakan naman tayo dyan na pwede nating pag-apakan kapag mag-wiring. At hindi gaanong mainit dyan sa taas dahil naka-anahaw tayo with trusses. Di tulad ng yero, pag pinasok mo yung yero kapag nakakisame na, sobrang init. So talagang yung pawis mo tagaktak. So dito sa part na tayo gaano ito pinagpapawisan dahil uh, hindi kulob, kumbaga hindi mainit sa loob ng kisame. So marami sa atin nagsasabi na bagito para tayo sa larangan ng pangungonstruksyon. Lalo-lalo na dito sa mga comment na nakikita nila dito sa ginagawa natin, sinasabi ng mga karamihan, uh, bagito raw tayo sa larangan ng pangungonstruksyon. So well, para sa akin, uh, choice nyo naman yan, nasabihan tayo ganun na bagito tayo. Lalong-lalo na dito sa pag-i-electrical natin, um, sa mga kapanood naman nito, magsabi naman sila bagito tayo. So oo, bagito tayo dito, bagito tayo sa pag-i-electrical, pero nakakaintindi tayo kung paano mag-electrical. So ibig sabihin, hindi tayo mapag-iiwanan ng mga nag-i-electrical. Hindi man tayo ganong kagaling, hindi man tayo gaano ka ka-perfect, kaya natin gawin yung pinapagawa sa atin. Pag sinabi ng client natin na kaya mo tong gawin, pag sinabi mong kaya, ibig sabihin kaya mo yan. So tayo, ay, hindi man tayo ka-perfect na electrician, hindi man tayo ka-master na electrician, pero pinapakita natin dito na kayang-kaya natin gawin. Dahil hindi naman tayo nakikipagkompetensya sa mga magagaling na mga trabador. So tayo, kaya lang naman natin to sinishare dito sa ating video dahil gusto natin mapakita sa ibang tao rin, sa mga naghahanap din ng mga idea, sa di nakakaalam kung paano gumawa ng mga bagay sa larangan ng pangonstruksyon na hindi nila alam. Pag mapanood nila, ah, nagkakaroon sila ng kunting idea man lang sa ating mga video. So ibig sabihin, di tayo nakipagkompetensya sa mga magagaling na mga uh, electrician o ano pa man.
So dito gagamit pala tayo dito ng ilaw na pin light. So dalawang twelve watts tapos limang pin light yung gagamitin natin. So binili natin yan sa Wilcons. So ito kasi yung mga bagong ginagamit ngayon na pangkabit sa mga ilaw, yung tinatawag na pin light, kasi tipid to sa Pasok ng power at napakalinis tingnan sa kisame, kumbaga flat na flat lang siya.
Kaya kayo, kung magagaling kayo, uh, i-share nyo yung inyong mga nalalaman para yung iba dyan may matutunan, para magkaroon din sila ng kunting idea at may at kapupulutan ng aral yung mga ipapakita natin. Dahil sabi nga, hindi naman kasi yan makikita sa mukha o sa itsura, makikita yan sa abilidad ng iyong kakayanan.
O diba? Arot.
So dito, uh, binubutasan natin yung kisame, yung tambol ng kisame. Dito natin ilalagay yung ating uh, pin light na three watts na pin light. So itong tatlong sulok ng ating kisame dito sa may kwarto, uh, apat din yan na pin light at center isang pin light din. So gumamit tayo dyan ng metros, tapos lapis, saka barina na portable para sa pang barina natin sa taas, sa pangbutas, tapos lapis para sa pangguhit natin. So para di mapasobra yung ating pagbubutas ng ating uh, kisame, hindi lumusot yung ating pin light, uh, sinasakto lang natin sa pinaka uh, bunganga ng pin light sa may gilid. Mayroon kasi dun, mayroon kasi yung pagbabasihan din kung gaano lang kalaki yung yung babarinahin, yung buka ng uh, paglalagyan ng pin light. So pagkatapos pa natin ilagay yung mga pin light, so dito naman tayo sa may switch. Ito naman yung isinunod natin na ipinipix para mailagay na natin ng maayos, tapos may set up na natin para papailawin natin yung lahat pag matapos. So habang nag-wiring na pala tayo dyan, nagkabit tayo ng ilaw, ng pin light, lahat-lahat. Yung ibang kasama natin dyan, uh, nagpipintura na, pinapaprimeran ko na sa kanila ng flat latex na white para bago man tayo matapos, uh, sabay-sabay. So kaya, so sa mga nag-aabang pala ng pagkatapos itong bahay na ginagawa natin na bungalow house with trusses in Anahaw, abang-abangan nyo kung magkano yung magiging gastos nito lahat-lahat dahil sabihin natin kung magkano. Kaya waiting lang kayo mga kauragon sa mga followers natin dyan na nag-aabang ng mga video natin. Uh, maraming maraming salamat sa pagsusuporta nyo.
At syempre sa ating YouTube channel na fifteen thousand subscriber na tayo. Yan, maraming maraming salamat sa nagsusuporta. To be continue sa next video.